Ano?
Dali?
Ano ba yan?
Popcorn, dod. Dudo ah.
Yung ano, pang-kompleto natin dito.
Uy, lampak na.
Saan tayo kukuha?
Butas eh. Ito, ito na. Butas kasi yan. Beverly ah.
Babawal?
Ayoko.
Ayaw niya. Hindi, may butas wala na ba?
Kasi pag ilabas ko na siya eh.
Hi guys.
Ba't di kumuha? Hi guys! For today's video, Mark! Mag-hi guys ka!
Babaw black.
Ah.
Kahit unboxing niyo.
Yun sa'yo.
Ang sarap ng box ha?
Sa'yo, nasaan? Kala ko caramel.
Wala nga. Naubos ko. Hindi na.
Hi vlogs. Welcome to my guys.
Strawberry? Why hindi yung strawberry taste? Ay, yung ano, plastic na strawberry. Two pieces lang.
Lang pala yun. Oo nga yung drinks.
Sino kukuha na ako? Saan? Ayun na, oh!
Okay lang yan. Walang problema yan.
Yan.
Hindi si Deepak, si ano, ang nakaassemble dito.
Kulang-kulang nga. Si Mark, saan tayo kukuha?
Doon, doon.
Kuya, make it fast! O siya yung kukuha ng sales.
Sino magsasarado? Nasaan na?
Yung sales, ayun oh! Di ba?
Siya ba?
Hindi?